Saman,
Nag, naghihirap naman sila, yung mga tao.
naku, gumuguho din yung tulay nila kung ano.
Ay, ay, oo. Oh, binabaha din sila dyan. At tinan mo, oh, katulad na katulad ng Pilipinas.
Naku po, nanang ko.
Di ba?
Nanang ko po. Oo nga, ano. Yung mahirap talaga namang halos baon na baon sa hirap.
Mm, samantalang yung mga anak ng mga opisyales, ayan, ang rarangyan ng mga ipinapakita.
Mayayaman, anak ng politiko.
Meron din aligasyon ng mga korupsyon sa infrastructure at development project.
Naku po. Oo.
Mga kontrata, alam mo bang ginagawa ng mga politiko sa mga kontratista?
Oho, oho.
Hinihingan ng mga tongpats.
Ha! Ayan pala. Kaya pala gumuguho rin ito.
Oo, parehong-pareho nga.
May tongpats din.
May tongpats sa construction.
Sa likod ng jam, may kaalaman. Tinuturo kung paano maging responsable sa daan. Baril sa kamay, hindi
Good morning, good morning, good morning mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog. Wala pala tayong ilaw.
dapat may disiplina, hindi bara-bara kundi may puso't galing at tigagaga.
Yo! Nagliwanag ang kaitiman ni Jas. Isang magandang uh, araw po sa inyong lahat mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat ng ating mga kababayan, mga kapatid, na patuloy po na sumusuporta, sumusubaybay sa ating programa.
Tama, kahit sino pang nasa pwesto.
Nandito na naman tayo at manggugulo na naman.
Init ang issue pero chill ang kanyang
Hindi tayo manggugulo sa pagkakataong ito mga kababayan, kasi itong ipapapanood ko po sa inyo ngayon at tatalakayin at pag-uusapan natin mga kababayan ay magulo. Magulo po ito mga kababayan. Isang napakagulo at napakatindi ng gulo dito mga kababayan. Ngayon, eh eto mga kababayan ha, kung uh, kayo po ay mapagmasid at kayo po ay uh, uh, nakaantabay sa mga nangyayari, pangyayari sa ating bansang Pilipinas mga kapatid at mga mahal po naming taga-subaybay, ito po ay nakakahalintulad ng ating uh, bansa. Itong uh, nangyayari ngayon dito sa bansang ito na ating pag-uusapan sa pagkakataong ito. Bakit mo naman nasabi yan, Kajas? Eh, matindi po ito. Ang lahat ng sintomas, kumbaga sa sakit, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, ay nangyari bago pa mangyari ang matinding kaguluhang ito, mga kababayan.
Ulitin po namin. Lahat po ng sintomas bago nangyari ang matinding kaguluhan sa bansang ito, mga kababayan, ay nangyayari din sa Pilipinas ngayon. Kaya nakakalungkot ito, mga kababayan, kapag ito ay nangyari din sa ating bansang Pilipinas, mga kababayan.
Aray ko.
Eto. Ano ba yung sinasabi nyo, Kajas? Hindi pa ninyo direktahin. Napakarami nyo pang paligoy-ligoy. Hindi nyo na lang i-diretso na sabihin yan. Ang dami pang pasakali. Ah, ito na, ito na, ito na. <laughs> Eh, siyempre, mga kababayan, ah, kailangan natin bigyan muna ng link. Kumbaga, i-connect namin yung inyong mga isip at pananaw sa mangyayari o sa aming topic ipapapanood sa inyo ngayong araw para nang sa ganun ay magkaroon na kayo kaagad ng idea o ideya sa kung ano ang pag-uusapan natin, mga kababayan. Eto ha, panoorin natin to mula po sa ating, uh, siyempre, pinagtitiwalaang himpilan, walang iba kundi ang Net twenty-five News and Information sa programang Saganang Mamamayan. At siyempre, eh, binabati natin ang uh, Kuya Nelson at Kuya Jen na matyaga at talaga namang napakasipag ng ating mga kapatid na ito. Oo, halos hindi na po nagpapahinga ito. Isipin mo, sa ganang mamamayan, alas kwatro trenta ng hapon, araw-araw yan. Lunes hanggang Biyernes. Pagkatapos, eh, meron pa silang umagang uma, halos hindi ka pa nagigising. Oh, halos hindi ka ba nakakapagmumog? Hindi ka pa nakakaalis ng iyong muta. Pasintabi po sa mga <laughs> kumakain po. Nandyan na sila at umaalingaw-ngaw na sa impapawid at sa inyong mga telebisyon, mga kababayan. Yung kanilang programang siyento porsyento. Panoorin natin to ha. Let's go.
Nagulo ba kayo sa Nepal?
Nagkakagulo sila. Alam mo ba kung, ayan o, yung mga tao, ayan ang ginagawa.
Ba?
Oo, pinagsisira nila yung mga ah, bahay ng mga ano yan, government official dyan.
Pati bahay sinunog. Ha?
Government official niya, mga housing ng gobyerno.
Ganyan ang uh, kalala sa kanila, bahay ng mga government official?
Oo.
Sinusunog na nila?
Alam mo ba, Kung saan nagmula ang gulong niyan?
Kayo nang totoo, ganyan. Kayo nung bahay yan.
Yan bahay yan. Bahay ng kaibigan ko yan dyan, dyan.
Ba?
Tumawag sa akin kanina.
Pinicturan pa. Pero wala halos bumbero eh.
Mm.
Ba't ganun?
Eh, hindi na kaya ha, sa dami ng gulo.
Ah, ganun.
Hindi na kaya.
Sa atin kasi pag may ganyan sunog, siyempre automatic, may pupunta ang bumbero.
May maraming bombero. Ay, hindi. Tsaka natatakot din sila magresponde.
Ito parang hinayaang masunog, you know.
Oo, kasi dudumugin ka rin mga tao eh.
So ang sumunog dito, taong bayan ng Nepal.
Eh, mga tao. Mm.
Bay mo talagang matindi nga ang galit nila, no?
Matinding galit nila. Alam mo ba kung ano ang dahilan?
Oo. Ah, kaya pala ito, totoo, nakita mo yun. Pati truck ng bumbero, hinaharang eh.
Ay, madalang... Oo, kaya nga wala maka... Uh, ito, truck na lang army yan eh.
Ah, ganon.
Oo. May mga baril na yan, pero ganun sila katatapang eh. Oh.
Oo nga, no? Parang mga hitman.
Oo.
Ito, mga naka-helmet pa yung iba, eh.
Yang lugar na yan, parang ano eh, sentro ng gobyerno nila eh. Ayan, oh.
Ah, yung bahay na ito.
Oo, parang hinarangan lang sila dyan, kaya hindi sila makapasok.
May bakod pa, eh, no?
Pero yung mga lugar na pinasok nila, yun ang ginagawa nila.
Naku po, kaya pala ang sabi mo eh, ipanalangin natin huwag mangyari sa Pilipinas yan.
Alam mo ba? Ha? Wag!
Tama ka.
Alam mo, alam mo ba kung bakit?
Oo. Oo.
Kasi lahat ng sintomas, kumbaga sa sakit dyan, eh, lahat ng sintomas, bago yan mangyari sa Nepal, ay nangyayari ngayon sa Pilipinas din.
Oo. Naku po, nanang ko.
Lahat ng sintomas.
Ibig sabihin, bago yung sumiklab, yung ganyan kaguluhan, eh parang...
Dinadaanan nila itong stage natin.
Teka lang, teka, teka, teka.
Itong,
Eh, parang nanindig ang balahibo ko sa mga tinuturan mo yan, Nelson, ha?
eh, eto ha.
O sige, ituloy mo. Oh.
Kasi sa balita ay hindi masyadong dinidetalye, no? Kung bakit ba nagkakaganyan sa Nepal ngayon eh.
Oo. Yun, akala ko pa naman, nag-uuna sa pag-akyat ng Mount Everest, eh, hindi pala yan ang dahilan.
Eh, bakod pala inaakyat, ano?
Oho.
Una, ang ikinagalit nila ay yung corruption din sa gobyerno.
Ah, corruption din sa...
Corruption. Oo.
Ibig sabihin, matin- mataas din ba ang corruption sa Nepal?
Mataas din.
Oh.
Nepotismo. Ay, magkakamag-anak din.
Naku po! Magkakamag-anak din sa...
Palit-palitan din sa... At eto ang matindi, Jen.
Oh.
Yung mga nepo kids. Di ba meron din ngayon dyan sa atin?
Ano yung...
Nepo kids.
Nepo?
Yung mga mayayaman na...
Ah, ito yung...
Oh, yung mga bata. Ayan, oh.
Mga kumakapag-post nila, eh, puno din ng yaman.
Yes. Oo. Eto naman, mga anak ng mga politiko.
Abay, oo nga, no?
Tapos, sa kabila niyan, nag, naghihirap naman sila, yung mga tao.
Saman... Naku, gumuguho din yung tulay nila kung ano.
Ay, ay, oo. Oh, binabaha din sila dyan. At tinan mo, oh, katulad na katulad ng Pilipinas.
Naku po, nanang ko.
Di ba?
Nanang ko po. Oo nga, no? Yung mahirap talaga namang halos baon na baon sa hirap.
Mm, samantalang yung mga anak ng mga opisyales, ayan, ang rarangyan ng mga ipinapakita.
Mayayaman, anak ng politiko, ang tindi din ng comparison nila, ha?
Oo.
O, Nep, ano yan, Nepali Politician Kids.
Oo.
Ba, meron silang grupo? Meron kayang ano, B G C rin dyan? Wala.
Ah, wala silang ganun. Ay, pati ma- pareho-pareho na pinapakita.
Oh.
Pagkain, damit, relo.
Oh, relo.
Di ba? Karangyaan.
Oo nga, no?
Ba, isa kamukha pa ni Mayor.
Eto pa. <laughs> Sino ba yun? Eto pa.
Oh.
Meron din aligasyon ng mga korupsyon sa infrastructure at development project.
Naku po. Oo.
Mga kontrata. Alam mo bang ginagawa ng mga politiko sa mga kontratista?
Oho, oho.
Hinihingan ng mga tongpats.
Ha! Ayan pala. Kaya pala gumuguho na ito.
Oo, parehong-pareho nga.
May tongpats din.
May tongpats sa construction.
Ilang porsyento daw? thirty percent, twenty percent o thirty-five percent?
Hindi binanggit ni engineer eh, ng Nepal eh. Ha? Wala si engineer eh.
Wala atang D dyan.
Wala, wala. Ito siguro mas garapalan kasi yung mismong mga opisyal ang gumagawa.
Wala pa district engineer. Ah, ganun. Hindi alam mo. Oo.
Isang halimbawa, yung konstruksyon ng kanilang paliparan, airport.
Airport, oh yan, oh. Isang mahalagang pasilidad yan, Nelson, ha?
twenty seventeen, aba eh, sobrang mahal dyan.
Oh. Overprice?
Dalawang Airbus A three three zero, lugi ang gobyerno, sobrang laki na nalugi. Merong lagayan, nanghihingi nga ng komisyon.
Nako po. Nako po, oh.
Ayan, kapalit ng pagbibigay ng kontrata. Parang narinig na natin sa Senate hearing yan eh, di ba?
Hindi.
Kontrata, komisyon.
Sigurado ka bang Nepal yung balitang binabasa mo? Baka naman nagkakamali tayo.
Ito po ay nangyayari sa Nepal at Pilipinas.
Oh.
O, yung komisyonan, ha? Kaya nga sabi ko sa iyo, pareho.
Yung mga, yung mga paratang na yan, mga paratang, ano, mga pa...
Ayun, oo, oo, oo. Pareho, pareho.
Okay. Oo.
Eh kasi sa kanila matindi eh. Sa atin, uh, dito sa baba, medyo na okay na natin ito eh. Pero dati, lagayan din dito ha. Ano ang itinutukoy ko?
Oo.
Yung magre-rehistro ka lang ng business, business permit pa lang, tatagain ka na ng mga, in, in, hindi ka makakuha na ng permit dahil kailangan mo maglagay.
Ay, oo. Business registration pa lang, business name. Oo. So, ganyan, bumuhos ang tao, lumabas sa kanila ang tao?
Mm-mm, mm-mm. At ang pinaka-itinuturo nilang pasimuno ay yung kanilang prime minister.
Okay.
Mm-mm.
Ah, sa kanila kasi, ibang presidente, ibang prime minister.
Ay, oo.
Ang prime minister kasi, yan ang halos lahat ng trabaho.
Oo, siya yung kumikilos. Oo.
Yes, oho.
At yung dating home minister ay nakita rin na nasa sangkot din sa suhulan sa mga opisyal naman ng immigration.
Nako po. Immigration din!
May immigration din.
Yun na mga kababayan, narinig natin, nakita natin yung mga pangyayari sa bansang Nepal, mga kababayan. Ayan, ha, katulad ng sinabi ko po kanina, uulitin ko lang mga kababayan. Bago nangyari po itong kaguluhang ito, yung mga panununog, pati yung mga opisyal, talagang uh, mismong yung mga opisyal ng gobyerno sa Nepal, sinasaktan na mga kababayan.
Bago po nangyari yan, talamak ang korupsyon. Merong irregularidad, irregularidad na nangyayari, mga kababayan. Oo. At ito pa, katulad ng mga kumakalat din ngayon sa Pilipinas, mga kababayan, eh yung mga anak ng mga, yung mga nepo kids na tinu-, tinatawag, mga kababayan, kumakalat din yan sa social media. Yung mga anak, kamag-anak ng mga politikong kurap, mga kababayan, nagpapakita din sila ng mga magagara nilang kotse, kasuotan, mga accessories sa katawan. Ayan. Ganyan din ang nangyayari, mga kababayan, dito sa Pilipinas. Kaya, eto mga kababayan, ha, kaya nakakatakot ito. Nakakatakot po ito, mga kababayan. Sobrang nakakatakot ito. Sapagkat yung nangyari po sa Nepal ay maaaring mangyari din sa Pilipinas, wag nawa. Opo. Ang nangyari po sa Nepal at saka sa Indonesia, mga kababayan, isama na natin ang Indonesia, mga kababayan, ay maaari ding mangyari po sa Pilipinas kapag hindi po nila inayos yung mga korupsyon, mga nangyayaring uh, katiwalian sa ating gobyerno, mga kababayan. Kaya, mga kababayan, eh, hindi naman natin hinihingi na ganun nga po ang mangyari, mga kababayan. Hindi tayo ganun. Hindi natin ipinapanalangin na ganun ang mangyayari, mga kababayan. Subalit, sa takbo, sa takbo ng uh, nangyayari ngayon sa ating bansa, mga kababayan, eh, may, meron na nga po kami nakikita sa social media, mga kababayan, ha? Sa social media. May mga kumakalap ng mga tao, humihimok, humihikayat sa mga tao na mag-aklas, magkaroon ng uh, tinatawag na pag-aalsa o kaya pagkilos, malakihang pagkilos. Okay lang sana kung pagkilos lang, magrarally lang sila. Eh, ang nakakatakot, mga kababayan, eh baka gawin ng mga kababayan nating mga Pilipino na sobra nang inaabuso, hindi na nila makayanan, hindi na po matiis ang ginagawa po ng ating mga uh, opisyal ng gobyerno. Hindi naman po lahat, ha? Hindi po lahat kasi may mga may mga nasa kapangyarihan at may mga opisyal ng gobyerno na matitino din po, mga kababayan. Eh, kudos po sa kanila. Salamat po, mayroon pang naninindigan katulad ng isang Rodante Marcoleta sa ating bansa, mga kababayan, at sa, sa kanyang mga kasama.
Paano kung ito'y gagawin din ng mga mamamayang Pilipino ng katulad na sa nangyari po sa Indonesia at sa Nepal? Nakahanda po kaya ang ating bansa tungkol sa mga pangyayaring ganito? Eh mga kababayan, ano po ang masasabi nyo tungkol sa mga nangyayaring ito? Ito'y sintomas ha. Sintomas, may sintomas na po ang Pilipinas. Nangyari na po yung mga sintomas. Bago mangyari yung nangyari sa Nepal at Indonesia, nangyayari din po ngayon dito sa Pilipinas. Paki-comment nyo nga po sa baba kung ano po ang masasabi nyo tungkol sa bagay na ito, mga kababayan. Eh bueno, hanggang dito na lamang po ang aming maibabahagi po sa inyo, mga kababayan, mga kapatid at mga O F W po na nanonood po sa amin, na patuloy po nakasubaybay sa ating programa. Eh, binabati po namin kayong lahat. Nga awan tilabas na. Hmm. Ilocano po yan. Ibig sabihin, eh, lahat na po kayo. Uh, eh, muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog, laging nagsasabi po sa inyo, nasaan man po kayo at ano man po ang inyong ginagawa, eh lagi po kayong mag-iingat.